Alam nyo, marunong talaga itong si Bhem kasi hindi lang siya nagkaroon ng maayos na mga pananalita sa kasunduan, ano? Meron pa siyang witness. May mga witness pa siya dito, si Delia at saka si Geraldine. So maayos, malinaw na malinaw po itong kasunduang ito, ano? So, tingnan natin, kausapin natin isa sa mga witness. Siya ang uh, nanloko daw kay Bhem. Siya pa ang may ganang magalit. Ayon kay kakampi ni Bhem na si Delia. Isa sa mga pumirma sa kasunduan, Delia, humarap ka na.
Ikaw kasi tigas kasi ng mukha mo, ang kapal ng mukha mo!
Kapal ang mukha mo! Ikaw, mas makapal ang mukha mo!
Walang hiya ka! Walang hiya ka!
Busy pa naman kita! Busy pa naman kita!
Eh!
Mula noon, tayo magkaibigan dalawa!
Oh!
Kumampi ka lang sa kanya!
Teka muna, bakit galit na galit ka kay Delia?
Kasi po, ma'am, siya yung dating kaibigan ko, ma'am, eh.
Hmm.
Mas matagal akong naging kaibigan niya kaysa sa kanya.
Oh.
Halos, ma'am, ang sinasaluhan namin pagkain, ma'am. Halos magkasabay kami kumain. Tuwing ma- aalis po kami, ma'am, magkasama kami. Kaya nga po ang tawag namin sa kanya, busy po, ma'am.
Ete,
Witness ni...
lahat naman kayo'y magkakaibigan talaga.
Opo, dati.
Okay. O, so, pumirma ka dito.
Mm. Opo.
Malinaw naman yung usapan, maganda.
O, malinaw naman po.
Nakita mong binigay niya yung pera.
Opo, kasi nandun po ako.
Okay.
Kasi sabi kasi sabi ko kasi sa kanya, sige kunin mo na kasi kailangan din naman daw niyang pera.
Mm.
Eh may pera nga naman siya, pang, pang ano nga daw sa anak niya. Sabi ko kung gusto mo madagdagan, eh ano mo muna sa kanya para tumubo.
Oo, kasi syempre iniisip ni Bhem, uy, kikita ako ng one five isang buwan, tapos babalik pa yung twenty ko.
Opo. Oo
Tama, ma'am.
Diba, no?
nga po.
Ganun talaga ang pag-iisip ng negosyante para mapagamot niya yung anak niya.
Kasi pang-budget na rin po, ma'am.
O so, ikaw yung saksi. Ikaw rin na nakakita na may iba nang nakatira doon.
Opo. Opo, pinuntahan ko po kasi yung bahay, kasi kapitbahay ko rin po kasi siya.
Oh.
Eh, nalaman ko na yung kaibigan pala niya, pinatira niya doon sa kabila niyang bahay.
Okay. So ngayon, ang ginawa mo, sinabi mo naman kay Bem.
O sinabi ko sa kanya, siyempre, kaibigan ko rin naman siya.
Oh, ano naman yung sinasabi niyang doon sa inyong komunidad, eh, pinagsabi mo na sa lahat? Ano ba yun?
Hindi po, ma'am. Kasi nagpang-abot na po ako talaga kami.
Mm-mm.
Dahil sa galit ko na nga po.
Okay. At, at pinag-usapan na kayo.
Opo.
Oo, kasi...
Pinagchismisan na po siya.
Oh.
Kasi palautang po talaga yung tao na yan.
Ano nga yun, pagpalautang, marunong naman
Tsaka burara po tayo pati yan.
Oh, bakit?
magbayad.
Hindi ba totoo?
Burara ka pati.
Ako lang hindi ko binabayaran dahil tinataktakan mo ako, pinahihiya mo ko sa tao.
Hindi ba totoo?
Eh, paano hindi ka, ma hindi ka, mahiya ka talaga kasi kung ginawa mo eh.
Hindi ka marunong kausapin mainaon. Kung nakikiusap ka ng mainaon sa akin, babayaran naman kita kahit hulug-hulugan kita konti-konti.
Sinanla mo na sa akin, sinanla mo pa sa iba?
Ayaw mo makinig. Gusto mo kasi buo ibibigay sa'yo.
Ngayon, kung ang asawa mo magtatrabaho, tapos yung problema mong yan.
Tama po yun!
Asa nga, ayaw nga po, ma'am. Kami nag-aaway din ng
Tama po yun!
Nako, o huhulaan ko, umiinom pa.
dalawa. Gusto ko na nga po, ma'am, palayasin sa bahay ko eh.
Eh, palayasin mo na.
Kasi yung mga anak ko po, ma'am, ayaw nila po, ma'am, kami maging broken family.
Ah. Eh, teka muna, umiinom din.
Hindi naman po siya umiinom, ma'am.
Ah, hindi naman.
Kumakain lang.
Hindi naman po, tamad lang po talaga.
Naku, ang hirap. O, eto naman, ang isa pang sinanglaan ni Lyn. O, siya ngayon na nakatira dun sa bahay. Okay?
At kasalukuyang tenant niya. Okay. Pero nagbayad din ito ha ng fifteen mil. Vivian, humarap ka na.
O bakit, Vivian? Ha?
Ikaw, kapal ang mukha mo!
Kapal ang mukha mo, kapal mukha mo!
Para palayasin mo ako doon!
Ha? Puro laway lang yan!
Sino ka?
Ako may pirmahan kami!
Pwede mo akong kausapin!
Oo!
Kaya ko magpaubaya!
I-tolerate mo yung kaibigan mo na pautang!
Kaya ko umalis sa bahay! Huwag mo akong pasasabihin na ganyan!
I-tolerate mo!
Sinugod mo ako! Pwede mo ako sabihan, Vivian!
Oh?
Mag-usap tayo! May problema ako! Pero hindi mo karapatan sabihan ako na gano'n!
Oh, ikaw nga nauna, di ba? Ha? Ikaw nauna, binuhusan mo ako ng bigas!
Tama yun! Kaya ako ginawa yan dahil sinugod mo ako sa bahay! Trespassing ka!
Binuhusan mo ako ng bigas!
Teka muna.
Bastos ka!
Oo, ginawa ko! Ino, ginawa ko yun!
Ako pa trespassing?
Ikaw ang may kasalanan!
Eh ako may kasulatan, ikaw laway lang!
Ikaw ang may kasalanan! Oh, kaya ko magpaubaya!
Teka muna, sandali lang. Okay, Vivian, hinahon tayo, hinahon tayo, hinga tayong malalim.
Kaya ko magpaubaya!
O, teka muna, sandali lang, nandito lang ako, ha?
Kaya kong umalis.
Hinga tayong malalim, inhale. Exhale. Ayan, okay. O, Vivian, hindi mo rin naman ito kasalanan. Malinaw naman na hindi mo ito kasalanan. Okay? Pareho lang kayong nabiktima ni Bem sa pangangailangan sa buhay nitong si Lyn. O, kasalanan ba niya yon? Ewan ko. Hindi, hindi tayo makapaghusga. Pero, wala, ito na nga, nag-uusap na tayo. Okay, so, nauna pala siya, hindi mo alam.
Hindi ko po, hindi ko po alam na ano.
O, ito yung kasulatan, ha? Ito kasulatan. So, lumalabas sa mga petsa, tama ba, Lyn, na naunang magsangla dahil may anak na may sakit. Lumalaki yung muka. O, hindi niya mapagamot, imbis na ipangpagamot, ipapaikot niya pera niya. So, nagbayad ng twenty. Eh, nagulat na lang siya, nandun ka na. So, intindihin mo rin, di ba, kung bakit ito. Bakit inaaway mo naman siya, hindi naman niya kasalanan yun.
Ma'am, yun nga po ma'am, kasi nagulat po ako ma'am eh. Siya na nakatira dun eh.
Oh, so, tama yung sinasabi ni Vivian, na, na oh, Vivian, may problema tayo kasi, oh, may punto
Tapos, opo, may punto naman po siya dun ma'am. Kaso ma'am,
Kasi sinugod niya po ako eh.
siya.
Sinugod niya ako.
ma'am, kaso nung lalapitan ko po siya, kasi kakausapin ko po siya ng mahina, mahinahon sa loob ng bahay, ma'am, binuhusan po ako yung sinasaing niyang bigas.
Gumawa siya ng iskandalo.
Bastos nga po, ma'am!
Hindi mo ako, hindi mo ako gano'n. Sumugod ka sa bahay bigla.
Bastos ka! Nasa pintuan pa lang ako!
Nagluluto ako, naghuhugas ako ng, ng ano sa kaldero.
Nasa pintuan pa lang ako! Binuhusan mo na ako!
Pagpasok mo, bigla mo akong dinurot, pinagmumura, lumayas ka sa bahay ko.
Natural yan dahil binuhusan mo ako ng bigas!
Sinabihan mo ako, ang dami nakarinig, ang dami testigo.
Visit ka!
Oh.
Mas buwisit ka!
Oo, wag kayong dalawa mag-away kasi pareho kayong biktima.